Morning, Kajan Lemon! Ito po yung ating recipe for today. Yan po, apritadang manok. Kajan Lemon, yan po. Yan po yung ibabaon natin sa shop. Yan, Kajan Lemon, let's go! Good morning, Kajan Lemon! Ito po yung ating recipe for today, tanghalian. Manok. Ayan po, chicken. Ribs po yung pinili ko. Saka bumili rin ako ng atay. Yan po, carrot saka patatas. Lalagyan yung sili para spicy. Ito po yung ibang ingredients niya, Kajan Lemon. Sibuyas, bawang, kamatis. Yan, capsicum, saka saging na saba. Tetesting natin magluto ng chicken afritada. Lagay tayo ng mantika, Kajan Lemon. Yan, Kajan Lemon, mainit yung mantika natin. Prito natin yung ating patatas. Patatas saka carrot. Unahin natin yung carrot, Kajan Lemon, at mas matigas na. Prito. Subukan natin magluto ng chicken afritada. Ngayon lang ako magluto nito. Nag-search lang ako konti para may idea ko. Natin ilagay yung ating patatas. Wala kaming green peas, kaya kung ano na lang yung meron dito sa bahay, yun na lang ang ginamit ko, Kajan Lemon. Ito, Kajan Lemon, yung saging na saba is optional lang naman to. Gusto ko lang lagyan ng saging na saba. Lagyan natin yung bell pepper. Ang padami lang naman ito, Kajan Lemon. Bango, lumabas na yung aroma, Kajan Lemon.
Kaya nilagyan ko ng saging na saba, Ka-Lemon, kasi gusto ko may lasang may tamis-tamis konti. Kaya nilagyan ko siya. Yan. Dito side muna natin. Ang Ka-Lemon, set aside natin yung ating gulay. Tayo maggisa, Ka-Lemon, ng sibuyas na madami. Natin ang bawang. Palabasin natin yung kanyang aroma. Ayan, no? Lumalabas na, Ka-Lemon. Lagyan na natin to. Kamatis. Natural na kamatis ang nilalagay ko, Ka-Lemon, hindi po tomato sauce. Ito pa yung gagawin natin kanya. Pinakapampaasim. Lagyan ko ng kunting patis, Ka-Lemon. Para yung kamatis eh, siya, mabilis maluto. Yan, Ka-Lemon, no? Luto na po yung ating kamatis. Ay, ilalagay yung manok. Lagyan natin ng paminta, Ka-Lemon.
Yan, Ka-John Lemon. Sangkutsa lang natin kamatis, sibuyas at bawang. Yan, Ka-John Lemon. Masangkutsa na siya. Sangkutsahin pa natin para mas masarap. Lalagay tayo ng tomato paste, Ka-John Lemon. Yan, ang palapot lang naman. Ako. Yan, Ka-John Lemon, oh. Yung hinahanap ko. Lagyan na natin yung ating atay, Ka-John Lemon. Yan, pampasarap din to. Yung iba, hindi naglalagay, pero ako, naglagay ko. May bumibili! Lagyan natin ng ito, Ka-John Lemon. Para pangdagdag sarap. Yan. Lagyan natin ng konting tubig, Ka-John Lemon. Yan, tubig. Yan, Ka-John Lemon. Para maluto po yung ating manok. Diba? Pakuluan lang natin, Ka-John Lemon. Yung Ka-John Lemon, lagyan natin ito. 4 cubes. Sa konting sabaw pa.
Lagyan na natin yung mga gulay natin, Ka-John Lemon, para sabay-sabay na sila dyan na kumapit yung lasa. Ah, di ba? Ano lang kasimple, Ka-John Lemon, magluto ng afritada version ni John Lemon. Ito, Ka-John Lemon, kumukulo. Imbis na asukal lang ilalagay ko, pambalance sana sa lasa. Ito, tidbits ang ilagay natin. Ito yung ating apritadang manok. I-reduce lang natin yung kanyang sabaw, Ka-John Lemon. Tikman natin yung sabaw niya kung anong lasa. Okay na yung lasa niya, Ka-John Lemon. I-reduce na lang natin yung kanyang sabaw. Ito po yung ating afritada, Ka-John Lemon. May sauce na konti. Yan, pang bahog-bahog sa kanin, para sa bata. Ako kasi kung gusto ko sana yung tuyo, kaso eh, may mga bata tayo, Ka-John Lemon. Kaya okay na to. May sabaw-sabaw na konti. Tikman na natin. Napakasarap, Ka-John Lemon. Let's go, Ka-John Lemon. Kain na tayo.